Galing mo, buddy. Ano mong isda ba yan?
Oo.
Asan isa?
Andun pa.
Ah, angat mo din eh, pare. Angat mo din eh. Ay, dalawa nga. <laughs> Oh.
Oo, mga Jay. Oh, dahan-dahan nila.
Kahit malagot na.
Ba?
Naahon na yung isa eh. O, dalawa pa. Aba. Harap mo din, pare. Hawakan mo parehas. Iba ka talaga. Malinaw ng mata mo. Magkasama siguro, ano. Ayun. Panalo. Ano kaya yun?
Palo.
Baka lang.
Meron na ba?
Hindi tinamaan ng puto. Agulat lang. Nakaharap eh. Baka di ko tama.
Ikaw pa sasablay. Maganda ng itong harap. Angat.
<laughs> Tayo tilapia, pandaing to ba?
Baka kahit pamprito.
Prituhin. Hindi, kailangan lang bumuhay na mano eh. Baka mamaya pag nakabuhay na mano eh.
Ay, kaganda. Good size.
Pwede na.
Oo.
Nakakaingit kasi sa pumuputok eh.
Ayoko naman ng silver eh. Hindi mo kinakain sa amin kasi.
Silver. Dadaing natin.
Sapi-sapi na.
Ala, sipat-sipat, tatlo yun eh.
Sapi-sapi.
Tapos nagitna, alam tinamaan.
Meron yan.
Ala nga eh. <laughs> Pantay ah. Sipatin mabuti. Ba, mukhang may bumaliktad agad ah. May huli ba? Practice ka.
Dalawa.
Dalawa pa. Ba, dahan-dahan sa paghila. Baka mamaya eh maputol.
Butin mo na. Akin na yan. Okay. Gumagaling yata yung bata ko. Dalawa pa raw eh. Dalawa nga ba? Isa lang?
Dalawa.
Ah, isa.
Eh, isa.
Aba. <laughs> Dalawa nga. Tanggalin mo muna yung isa. Ayan. Ayan na, kitang-kita nyo yan guys. Gumigilas na yung bata natin. Isang putok, dalawa. Okay na. Pangalawa. Tumama ba? Gumagaling ka na yata, Jay. <laughs> Silver. Hindi, pinagpa-practice ko lang. Pakita mo din, Jay. Ayan. Okay na. Lalo pagka medyo malalaki na. O baka pag malalaki, kakabahan ka na. Hindi kaya?